Ayan mga totoo mga inday, ito na yung full harvest namin ngayon. 10th harvest na namin sa pipino. Dito pa rin kami sa Polonuling, no? So, mapagpalang araw sa ating lahat mga totoo mga inday. Kaway kaway! Yan, sa araw na to, dito pa rin kami sa Polonuling, Tupi, South Cotabato. 10th harvest na namin ng pipino. At kahapon di nakapag-harvest, kaya ito ngayon ang epekto ng hindi nakapag-harvest. Sobrang lalaki nila. Di ba, Jor? Kaway kaway tayo, Jor.
Na-oversize pa nga yung iba.
Oversize yung iba. Tingnan natin, Jor.
Oh.
Yan, so mapagpalang araw sa ating lahat, no? Maganda yung araw ngayon dahil harvestin mo na yun, Jor. Ayan. Dahil mainit na po. Yun ang kagandahan. Salamat po sa Poong Maykapal, no, dahil mainit na. At 10 araw ang tuloy-tuloy na ulan dito, kaya talagang nagramdam yung aming mga tanim dito. Pero yung pipino ay maganda pa rin yung harvest. Yan. Hatawin mo na, Jor. Si Jor yung ating mag-harvest ngayon. So yan, ilang araw na to, Jor? 40 days na ba tayo, Jor?
40 days. Oh, parang wala pa.
Wala pa, no? Mag 40 days. So ganito na, ika 10th harvest na. Kasi nag-start kami ng harvest 29 eh. So halos everyday nag-harvest kami. So mga ganun, grabe ka daming bunga. At ang nakakatuwa po, ay tumataas na ang presyo ng pipino. Woo! Nasa 10 to 12 pesos na po ang presyo ngayon ng pipino. Dati 7 to 8 pesos, ngayon ay umaabot na sila ng 10 to 12 pesos, no? Yun ang pinakamaganda, kahit 2 pesos lang. Importante ay tumaas. Baka next week mataas na din. Kaya tuloy-tuloy kami sa pagtatanim ng pipino. Walang katapusang pipino to, Jor.
Walang katapusan.
Kasi nagpatanim na kami ng dalawang lata. So sa mga nagtatanong kung ilang lata po itong pinatanim namin, Apat po ito, no?
Apat.
So sa isang lata, 2,500 more or less, no? Pero ngayon, dalawang lata lang pinasunod namin kasi hindi sabay-sabay yung pagtatanim namin ng pipino. So yung iba kasi ito, late pa sila. So bubuelo pa tong iba. Kaya tuloy-tuloy pa yung pag-harvest. Yan, nakakatuwa dahil tumaas na yung presyo. Di masaya na yung farmer, masaya na din at siyempre pag tumaas yung presyo, siyempre medyo maganda kasi may kita talaga, no? So hopefully tutuloy-tuloy na. So, sana sa pakwan din, tumaas din ang presyo ng pakwan, no? So yan, ang galing, no? Dami pa oh, kasi yung mga bata pa to dito. Nag-abono kami, so after 3 days, 4 days, doon pa siya mag-epekto. So nung ilang araw lang kami nag-abono. Yan. Yan natin dito. Masyadong, pero madami na dito na harvest sila eh. Kaya puntahan natin na lang. Ito, oh. Dami oh. Oh, ha ha ha. Kunin na natin yan, Jor. Sa likod. Nakakatuwa po mag-harvest ng pipino, lalo na pag mahal. Di ba, Jor?
Oo.
Pag mahal ang presyo, naku, masaya. Ang dami. Oh. Dami dito. Ganyan lang mag-harvest. Yung iba naman, pinuputol nila ng gunting. Sa amin dito na kasi para maramihan masyado, matagal masyado kasi pag iniisa-isa mo na putulin. Okay lang sana kung maliit lang yung farm, no? Malaki kasi to, kaya ito ang ginagawa namin, pinuputol. Yun ang advantage, no? Pag marami din, kailangan may technique kaya mabilisan. So, uy, salamat talaga. Tingnan nyo ni mamaya, andyan, ang dami na din kami nalagay dyan, no? Na harvest nila. Pupunta natin ngayon. Yan si Jury. Jor, ilang araw lang ba ang pipino, Jor? Mga after pag-start ng harvest, abot ba siya ng isang buwan na harvest tuloy-tuloy?
Hindi na abot ng isang buwan, may makapiking na tayo.
3 weeks lang, di ba? Matapos na yung harvest, no? 3 weeks to 1 month. Kung maganda yung alaga.
Lalo dito sa atin maganda talaga yung lupa. Mabilis yung paglago ng ating pipino.
Ayan. Ayan, oh, sa taas, oh. Oh, di ba? Ang saya, di ba? Mag-harvest. Oh, lalaki, oh. Yan. Sa ilalim, kailangan ni suyo, ano nyo sa ilalim kasi ang sa ilalim, marami masyado yung bunga. Hindi nakikita. Ayan. 10th harvest na pero ganito pa rin karami. Pakita ko sa inyo, ha. Punta natin doon sa unahan. Sunod din si Jury. Dito sa kabila, hindi pa na-harvest. Dito pa lang, doon pa lang sa unahan ang na-harvest eh. Doon pa lang po paikot. Yan, dito, wala pa. So si Jury nag-harvest pero isunod din nila yan, sundin nila yan mamaya. Yan. So ito. Ito na yung harvest naming pipino na panimula, unang harvest. Dami yan, ha. Yan oh. Oh la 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 la. Ang magkuha sa amin ngayon, nakakatuwa dahil ang KCC Mall. So isa sa mga sub ano nila, buyer. So i-classify doon nila to, titingnan kung ano yung mga quality, tapos i-display to sa mall, sa KCC Mall. Isa sa mga pinakamalaking mall dito sa South Cotabato, sa Soccsksargen Region, sa Region 12, no. Kita ko sa inyo, ah. Yan. So yan pa rin ang aming produce, no. Yan. So may mga class B na, lumalabas na din sila. So ito yung ano, Jor, yung tumitiko, Jor. Ibig sabihin ng Jor, kulang sa abono.
Kulang na.
Kulang sa abono na. Yan. Yung mga may letter-letter na ano.
Tapos kailangan talaga kunin natin to. Itong mga ganito. Sayang naman kasi kakain pa ng abono to. Pupunta na lang doon sa mga maliliit na lumalabas.
Okay, so dapat i-harvest na.
Doon magpo-focus yung ano.
Ganyan, ganyan yung mga size na ganyan.
Para quality. Para quality sa gaya nito.
Oh, yan oh, ganda oh.
Ayan.
Uy.
Hindi siya ma-deform.
Oh. So ito masarap i-juice. So nung makaraan, yan mura masyado, hindi na namin nagalaw yan dyan, oh, kasi mayroong oversize na. Yan.
Isang palatandaan na kulang sa abono ito.
<coughs>
Pataliwis yung dulo.
Okay.
Yan.
So pahahaba.
Dahil sa ano, sa Sobrang kapal ng pipino natin. Ang daming bunga kaya hindi na enough yung abono na nalagay natin. Kaya kapag ka ganitong edad ng pipino dapat every 4 days nag-abono tayo.
Possible.
Kahit pa konti-konti lang.
Ayan.
Siyempre, number one, huwag natin kalimutan yung foliar fertilizer talaga. Kasi yun yung talaga mabilisan lang, 24 hours kinakain na yung halaman.
Oh, kasi ready made na siya.
Oh, ready made, ano na, ano tawag nito?
I-absorb na lang sa diretso, parang yun na yung ulam niya.
Oo. Readily available na.
Readily available. Ayan. So, yan oh. Ano yun, Yor? Ano yung foliar?
Primo Plant Booster.
Saan nabibili yun?
Pwede sa online, sa Shopee at Lazada.
Ayan, sa Shopee Lazada.
Meron.
So, yan. Tuloy-tuloy pa rin, oh. Tingnan nyo. Pero malalaman nyo na patapos na din yung pipino pag tingnan nyo yung kulay dilaw. Yor, no?
Oo.
Yan, dumidilaw na sa ilalim. Yan. Pero kagandahan, tuloy-tuloy pa rin yung bulaklak. Tingnan nyo yung bulaklak, oh. Yan, tuloy-tuloy pa rin yan, oh. Ayan, yung bulaklak. So tuloy-tuloy pa rin yung bulaklak, tuloy-tuloy pa rin yung bunga. Yun ang kagandahan. So, tingnan natin mamaya kasi first pa lang nila nalagay ito dito eh. First nilang nilagay. Yan. Mamaya, makita natin kung gaano karami yung iba. Sige, ikutin muna natin dito sa kabila kasi nag-harvest pa sila Jury. Yan oh, hanggang dito yan oh. Yan. Sa panimula. Ito, late na sila. Hindi na makahabol. Yan. Ayan. Di ba? Dami yan oh. Hanggang dun. Ang lawak. Yan. So tingnan natin mamaya. Andun na sila. Papunta na sila dito. Tingnan natin mamaya kung gaano pa karami. Mag-harvest muna kami dito ni Jury. Kasi ang dami oh. Lalaki na. Oh. Yan, malalaki na masyado. Pero tama-tama lang ata to. Mahaba pa oh. Yan. Oh, ayos. So, hintayin natin sila kung gaano karami para makita nyo. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay. Ayan na. Ito na pangalawang ano nila to. Balik. Kaya dalawa na to. So, yan karami yung harvest nila. Oh. Binubuhat lang nila niyan. Tapos ito na yung una. So yan, yung unang ika-10th harvest na ito. Ayan, oh. Dandahan lang po. Ayan. Okay, slowly.
Dito ko!
Surely.
Kami.
Okay. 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 Yan. Dami, no? Ito, i-classify ito mamaya ng may classifier kasi yung mga taga KCC. Yung KCC ang magkuha nito. Ooh, di ba? Ang dami.
Sila naman mo to siya. Ha?
Masaya ba ika-10th harvest?
Sila naman mo to.
Yan, masaya ka yan?
Masayang masaya.
Oy, di puga.
Kahit nakakapagod.
Ikaw, Francis.
Sobrang masaya kasi may na yung Kasi 20 na.
Bo. Tumataas na yung presyo, tumataas na.
Kasi 20 na. Tumataas na.
Wow! Tumataas na daw yung presyo, masaya-masaya na sila.
Sana makahabol pa. Hindi kasi tuloy-tuloy yung pagtatanim namin kaya diretso-diretso. Pagkatapos dito, hopefully doon sa kabila, no, in a few weeks lang siguro ang late namin, ma-harvest din kami ulit. Tuloy-tuloy pa rin. Kasi na late yung pagtanim ulit. Pero at least nakapagtanim na kami, nakapaghabol na. Buhay na. Yan oh. Uy! Oh la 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 la. Di ba? Stig. Dami yan oh. Dami. So, pang 10 na. Mga ilang kilo kaya to? Mga abot kaya to 400?
400.
Mga 400 kilos na 10th harvest na. Kasama pa kay Laayan, yan. Si Ramel, si Francis, si Maring, si Jomar, doon at saka si Jury, no? Pakita ko sa inyo ah. Kami. Ayan. Anong best part ngayon? Bakit masaya tayo?
Eh, nakasampung harvest na tayo eh.
10 harvest tapos tumaas din ang presyo.
Wow! Magkano na tinaas?
2 piso.
<laughs> 10 pesos na po ang pipino! Sana makabol kami ng 20 pesos ba? Dami oh! Yan. So yan ah. So 10 to 12 na ata eh. So ngayon 10 pesos muna. So baka next day 12 na. Kaya every other day na yung harvest natin.
Sana araw-araw tumaas ng 2 pesos.
Oo nga no. Uy, kaganda ba? Yan oh. So ito yung harvest namin ngayon. Sobrang dami. Yan. So sana maka ano tayo ngayon.
Kaya basta hindi ramil ako ni mo mo. Uy, sabi
Yan sila dyan, sila nagbabantay na sila dyan.
May iba ko na naman dito, sir.
Yan.
Maawri mo lang taya.
So yung mga totoo mga inday, yan muna yung update namin. 10th harvest na namin ngayon. So mga 400 more or less, 400 kilos more or less. At kagandahan, tumaas na ng 2 pesos ang kilo. Kaya tuwang-tuwa sila eh, oh. <laughs> Yun kasi ang senyales, pag tumaas na, ibig sabihin paakyat na na paakyat. Pag bumaba, bababa ng bumaba na naman yan. Kaya ngayon, tumaas na. So, ang magkuha sa amin ngayon yung KCC Mall. So, hopefully, no, isa sa mga sub ano nila, buyer.
Tay, hindi kita galing ko na eh.
At least, tingnan natin.
Mag-tay.
Ganyan karami, oh. Grabe, kadami. So, maraming salamat sa inyo mga totoo mga inday. 10th harvest na. Happy farming! Kaway-kaway mga totoo mga inday. Kaway, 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 kaway. Yehey!
Kiking ta ba si sila naman makuha kapakwan ta?